Bilang paghahanda at pag-iingat, sinuspindi na muna ang mga pasok sa paaralan sa La Carlota City at La Castellana sa Negros Occidental dahil sa pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng MBC Media Group.
Suspendido ang pasok sa mga paaralan sa apat na mga barangay ng lungsod ng La Carlota dahil sa patuloy na pag-alboroto ng Bulkan Kanlaon. Ayon kay Mayor Rex Salandoon ng La Carlota City, ngayong araw kansilado ang pasok sa mga paaralan ng Barangay San Miguel, Hagimit, Yubo at Barangay Araal. Dagdag pa ni Halandoon, depende pa sa susunod na advisory ng PHIVOLCS upang malaman kung kailan hanggang isuspende ang pasok ng mga estudyante sa mga paaralan. At depende rin sa advisory ng PHIVOLCS kung kailan na magsasagawa ng preemptive at forced evacuations sa mga residente na malapit sa nasabing bulkan. Gayon din ang sa part ng bayan ng La Castellana, kinansila din ang pasok sa mga paaralan malapit sa Bulkan Kanlaon. Para sa MBC TV Network News, ito si Rex Cantong, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nagsagawa na ngayon ng investigasyon ng Don Marcelino Municipal Police Station sa sinasabing pagsanib ng masamang espiritu sa mga estudyante ng Corona A. Coronilla National High School sa Don Marcelino, Davao Occidental noong Lunes, September 9, 2024. Ayon kay Police Senior Master Sergeant Noli Mulato, investigator ng Don Marcelino Municipal Police Station, pasado alas 2 ng hapon nangyari ang makatindig balahibo na kinikilos ng mga nasabing estudyante. Kaya dinala sila sa malapit na simbahan na San Lorenzo Ruiz Parish upang madasalan ng isang pari. Dagdag pa ni Master Sergeant Mulato na hindi lahat sa simbahan dinala ang mga nasaniban ng mga bata. May dinala rin sa mga chapel sa kanilang lugar. Sa ngayon, nakarecover na ang mga biktima, ngunit hindi pa rin matukoy ang dahilan sa nasabing pangyayari. Ngunit nakatakda silang mag-alay ng dasal at mabasbasan ng holy water sa tulong ng pari ang nasabing paaralan. Samantala, sinuspindi rin ang face-to-face classes at nagpatupad muna sila ng modular learning ang nasabing paaralan dahil sa insidente. Para sa MBC TV Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Dineklara na ng militar na insurgency-free ang Calbayog City sa Samar, stable of peace and internal security condition. Sa report ng 43rd Infantry Battalion, ang deklarasyon ay dinaluhan ng matataas na opisyal ng gobyerno. Siniguro ng militar na hindi na makakabalik pa ang mga New People's Army sa lugar matapos ang deklarasyon.
Siniguro rin ng militar na ligtas sa mga nagpaplanong magnegosyo sa lugar at ang mga turista. Batay sa report, ang Calbayog City sa Samar ang kauna-una na syudad sa Eastern Visayas na diniklara ng insurgency-free. Diniklara ito matapos ang pagiging zero sa mga aktibidad ng New People's Army mahigit isang taon na. Ayon naman sa PNP, sa pahayag ng Provincial Director, ang deklarasyon ay magiging daan na matanggal na ang imahe na tinatawag nilang Kill Bayog dahil sa sunod-sunod na patayan sa nasabing lugar. Naniniwala mga opisyal na wala ng suporta mula sa mga tao ang mga New People's Army. Para sa MBC TV Network News, RH34 Jane Galit Bantayan. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.